Bago.
Corkscrew. Grabe yung <laughs> ah, puta ina, nakamabigat ako. <laughs> Ah, lugi. Ang bigat ng gear ko.
Tulak na lang yan. May bulaga.
Surprise!
Hindi nakalipat agad.
Putang ina, nasa pinakamababa ako.
Iniisip ko rin yan.
Yun ang surprise.
Buti hindi ako nagbigiring kanina.
<laughs> Pero kaya na, ang bigat ng gear ko, hindi aabot.
Kakayanin naman ako mapapagod.
Tayo na, napakaloko nung ano. Paglusong mo eh, ganun ang bubulaga sa'yo.